Hi guys, good morning. So napakalamig na umaga po ngayon dito sa aming probinsya. At ito yung ano ngayon guys, yung view ngayon dito sa amin. Yung umaga naman dito, mainit, medyo mainit siya. Kasi kapag umulan, ganito po yung itsura sa paligid ng aming bahay. Ayan. Bale, nagtanim pala kami ng ano, nagseedling si mama ng durian at saka rambutan. So, dito niya nilagay. Tapos meron ding mga andito guys, marang. Ayan. Ang daming mga kamatis oh. Kamatis. So ngayon, bali may pupunta dito sa amin yung taga EI. Kasi nag-chat ako kahapon na pwede na bang ma-EI yung aking baboy kasi may nakita akong senyales na naglalandi na yung baboy. So, andun si mama. Puntahan po natin guys. Yan. Ay, hindi na lang ako mag-boots kasi ano ba? Ay, hindi na lang ako mag-boots. Magtsinelas na lang ako. Kasi kapag pupunta ka talaga sa babuyan, dapat mag-boots. Marami kasi mga bakterya na makadapo sa mga sugat. Katulad sa akin guys, oh. Ito, yung mga sugat ko. Buti, ano siya, na nag-heal na yung aking sugat nung palagi akong nag-boots kapag pumunta dun sa babuyan. So tara, punta po tayo guys at ipakita ko din sa inyo yung aking yung ginawang tulugan dun sa itaas. Ang ganda ng ano yun. Ang ganda ng sikat ng araw. Yung aking tilapia. May tilapia. Ayan. Grabe, ang daming hinog ng ano, kalamansi. Yan, andito si mama guys. Ba, mag-hi ka muna sa aking vlog. Vlog for today. Si mama ko guys, yan yung mama kong bruha.
Ah, si Marvin guys, bago pa siya nagising.
Bago pa kasi ako nagumising guys. Tapos may mga maid naman ako, mga yaya. Andito si mama. Yan yung yaya ko, si mama. Ayan siya guys. Ano bang ginagawa mo, yaya?
Bigay kayo ng mata sa senyorito.
Oh, kasi ako yung senyorito dito sa bahay namin. <laughs> Ayan. This is my yaya guys.
Anong ginagawa mo, Yaya?
Hugas sa balde.
Guys, sa balde, guys.
Pagtuwaro na sa manok.
Mag-hi sa ka sa vlog, mag-hi sa ka sa vlog. Hi sa vlog, hi.
Good morning, mga guys.
Yeah, good morning, mga guys.
Mga guys na karon. Sa! Kang
Ano yan? Wala mo na si mama, guys, mag-video ko sa'yo, guys. Ay, eh. So ito yung aking baboy na fattening. Ayan. Malaki-laki na sila. Harvest ito sa an guys. So, sa December, month of December. Soon, soon, soon. Dinando yung isang baboy ko, guys, na naglalandi na. Mamaya paiyay ko yan. Kasi kagabi sobrang ingay. Pero man imong gikan na nag-standing hit na siya pa.
Ha?
Nag-standing hit na siya. Tapos dito yung aking dalawang gawing inahin din. So yan si Anita, si Dayan, at saka yung yan kung ano yung pangalan sa isa. Yan may mga anak ko dito, mga manok. Ay, yung aking mga manok ko na badungon kining manuka, guys. Palagi itong pinapagalitan ni Papa kasi yung pangsabong ni Papa, sinasabong din niya. Oh, ito yung mga virus. Virus ano, guys? Agaw. Si Mama. Pakain siya ng aking mga alagang manok. Ayan, pakainin mo yan, Ma, para may maihaw ta. Ay, maihaw. Ayan. So, ang kagandahan dito sa aking pinaggawa ng kulungan ay hindi mainit. Maraming mga kahoy. Sobrang lamig dito, guys. Maraming mga kahoy na puno. Hello, mga bik. Tinaniman ko talaga ng mga kahoy dito sa paligid para maganda siya ba? Maganda yung ano niya, paligid niya.
Namatay ito gamay.
Ano ay duha? Ano duha ka gagmay?
Ika, katulong nga bata lagi.
Ayan ako yung mga manok. Kaya mga manok na ko day. Gamay na lang sa.
Namatay ko mga susunod.
Magpaitlog na sa kog usab. Di kanang magbuhi kog manok ba kay ay kanang itlog ba dili kay ano, dili kay mamiso. Ang gilabi kay gibunhok ko ikaw ang baba gibunhok na lang manok. Yo.
Bugok.
Magbuhat unta kog kuan di oh. Pugaranan di oh. Mga sa kahoy.
Bae diha na kilid oh.
Nga bunhokon pa lang, bunhokon sa kapil sa taas.
Di butangan nag buntot ni. Tagalomlom. Bukan og buntot ni.
Pero ako nang gagmay oh, mama na sila oh.
Ah, mga isbuok.
Yan sila. Yan, kahapon nagtanim ako dito ng ano guys, mga halaman. Like ganito, yung mga halaman. Tinaniman ko kahapon para maganda naman yung maganda tignan yung paligid ng kubo. Ayan. Tanim ko ng mga halaman tapos may parang niyog-niyog. Ito. Ito yung tanim ko. Then ito sa sapa. Yan, malapit lang sa sapa guys, kaya maganda. Napakaganda magtaan talaga dito. Mag kami ng baboy kasi malapit, maraming tubig dito sa amin. Yes, mama. Tapos ayan, ito yung ginawa namin na natapos na. Dito sila natulog sila si mama. Kagabi, lumilindol kagabi. Nagamat mo ma? Linog?
Tagdig dinog. Ngihi niya si Coco.
Nangiisi ko sa kan? Lumindol kagabi guys. Hindi mo siya gaano kalakas. Sakto lang. So, ayan. Punta po tayo doon sa itaas. Ha. Ito yung itaas ng aking kubo. Yan. Alam nyo guys, maganda dito ha. Maganda tulugan dito kasi malamig. Yan. Ito yung itaas. Oh. Diba? Yan. Ito yung itaas ng aking kubo. Tapos may andin dito. Oh. May bintana. Ito yung bintana. Yan. Ito yung view. Tapos may saging ano. May saging saba. Alam guys, yung saging saba, napakasarap pala guys, no? Saging saba. Hindi nga siya nakuna ng ano, puso. Puso ng saging. Ganito lang yung pamumuhay namin sa probinsya. Simple lang. Then ito. Buksan mo ito yung buksan. Ayan.
Ayan. Ang bilis lang talaga tumaas oh, yung kahoy na yun oh. Yan yung pagkain ng kambing. Kailangan ko na yung putulin para hindi talaga ganun na siya kahaba ba. Kasi meron naman siyang ano, meron na siyang mga bunga. So pwede na yan. Pwede na yan putulin. Ito yung fish pan. Ito talaga guys, pinapangarap dati. Andun yung bahay namin. Tapos sa bahay, merong fish pan. Tapos may mga manok, kulungan ng baboy, ay yung mga baboy. Ito yung mga pinapangarap ko dati guys na gusto kong matupad. Kasi ngayon, wala akong work. Wala akong work. Ang binibisihan ko ngayon ay dito sa amin, focus sa pag-aalaga ng baboy. May ano ko dito, may fatinin. Ayan. Fatinin, yun. Tapos may inahin. Ayan, andun na yung inahin ko isa. Tapos dito pa yung dalawang inahin. Ito muna yung aking kinabisihan ngayon dito sa amin. Na. Tapos may ano ko doon, yung ano lang, maliit na tindahan. Dati, pinapangarap ko lang talaga yan guys. Kaya, trust the process lang talaga. Maliit man o malaki. At, ay ito guys, matuto ka ding makontento. Maliit man o malaki, masaya ka na doon. Tapos meron pang ano no, saging guys. Oh. Kailangan na yata yung kunin. Ewan ko kung gulang na ba na. Tanungin natin si mama. Ma! Ma! Gulang na ng saging oh. O linghod pa? Ha?
Maganda talaga tulugan dito guys, kasi malamig. Tapos napaka ano pa naman ito. Itong ano to, ginawa namin ni Papa. Mas matibay pa to kaysa doon sa bundok. Kasi alam niyo, napaka ano po ng mga haligi na nilagay namin dito. Sulit yung tugas na kahoy talaga yung haligi. Kaya sobrang tibay nito guys. Tapos mamaya pala magpunta pa ako sa kabilang baryo para bibili ng simento. May bunga yung ano, may bunga yung oh, wait, sorry. Ayaw mag-zoom. Ayun, may bunga oh. Yung ube. Yan, nagtanim kasi si mama ng ube. Diyan niya nilagay sa sako. Okay. Ah, natulog na sila. Tapos na silang kumain. Natulog na yung ating mga alagang biik. Abi. Grabe yan guys, may hagdan pa yan. May hagdan. Ano? Ipakaon mo tilapia ma? Wala.